Yung pinagtatrabaho namin, may ano, chairman yung kasi doon.
Tagalin mo ilaw, ayaw.
Nawa ng mga tao sa gato sinturon. Tara, diretso kami si Hall.
Chairman yung...
Chairman yung amo namin noon eh, sa karinderya. Pagpunta namin doon sa City Hall, kasal na pala yun. Ito, marap siya si Mayor Lim. Ninong ko yung si Lim.
Parang nagwapo ang putang ina.
Ninong ko yun si Mayor Lim, s- asawa ni Pipoy, si Pipay.
Pero ba't ang- naging lalaki ako ah.
Tapos si Leti Sarkal, mga ninong ko. Pinagbibigyan kami. Siguro naka 20 mil kami ni Joan nun. Uwi na kami. Tara, hotel muna kami kasi di pa kami makauwi gabi. Eh. Gabi na eh.
Pinikot daw yan pero mag-hotel.
Napikot ako. Hindi. Balak talaga usapan namin.
Yung anak nasa likod.
Tama kaya ito yung kinalabasan na.
Oh, sila yung kinalabas ang dalawa magkuya.
Eh, yung anak ko nasa likod.
Ang, pa, ang ano pa nun, puta, takot ako kay Joan nun kasi kinabahan ako nun. Puta, nilagnat. <laughs> Naggabi.
Bakit?
Pag, pag palabas na kami, oo, kasal na kami.
Pero kasal na kayo, di ba?
Nagano kami kasi wala kami matutulugan.
Pero may nangyari na sa inyo bago pa kayo
Nagano, nagano kayo?
Wala pa.
ikasal?
Imagine mo.
Ah.
Wala pa nangyari sa amin.
Ni ano. Wala rin sa buwang ano.
Yung nag-hotel kami, yun, first time na nangyari yun.
Dun lang. Tapos nilagnat.
Parang sa buwang duwende.
Nilagnat, kinabahan ako. Sabi ko, puta ka na, baka anong mangyari dito? Iniisip ko kagad.
Taka baka may virus ka, di mo lang alam.
Wala, puta na, baka na...
Baka may virus ka!
Nangyari.
Nahawaan mo ng virus!
Puta yun. Siyempre, uwi kami ng Dasma, uwi kami Cavite.
Saan na yun? Wala nang gulay.
Gamit ni Joanne, iniwan ko muna
Gusto ko gulay.
Ah, nila- nilagnat na karma yung kasi pinikot ka niya eh.
sa tropa. Kaya nga, sabi ko, hindi sa karma. Pag uwi ko, kasama ko si Joanne, sabi ko sa lola ko, chewing ko, la, si Joanne po, sabi niya, oh, anong gagawin yan?
Mare!
Bumisita, sabi ko, di la, dito na kami titira. Sabi ko, bakit? Kinasal po kami sa Manila. Ba't di mo sinabi? Eh, pinagalitan ng lola ko, tsaka chewing ko. Ito, sabi, asan yung gamit niyan? Kinuha ko rin sa tindahan, iniwan ko rin sa kanto eh. Kinuha ko, laki. Dito na po titira yun. Hindi ko nakita yung mga magulang. Nakita ko yung magulang ni Joanne, kaya lang mga, no, ilang buwan lang patay na rin. Yung tatay ni John, John, k- uwi kami Quezon Province. Dalawa, isang linggo lang, buta, ayoko na eh.
Hindi masarap no kung may pera ka sa Quezon Province. Kasi mura yung mga, mura dun yung ano, yung mga lupa.
May pera kami. May pera kami. Anong mura lupa? May.